RMN Tutok Lindol.
Sa kaugnay na balita, magnitude 6.0 na lindol naramdaman din sa Iligan City. Klase at pagsusulit sa isang paaralan, kanselado. Ang kasama natin mula sa RMN Iligan, si Radyoman Jade Ubarco.
RMN Live Report.
Naramdaman din dito sa lungsod ng Iligan ang lindol na may lakas na magnitude 6.0 na tumama alas 7:03 ng umaga. Ayon sa ulat mula sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ilang barangay ang nakaranas ng malakas na pagyanig batay sa Rapid Earthquake Damage Assessment System. Dahil dito, kinansela ng La Salle Academy ang kanilang mga klase at pagsusulit at inatasan ang mga magulang na kunin ang kanilang mga anak. Nagpaalala rin ang ICDRRMO na manatiling kalmado at maging handa sa posibleng aftershocks, tiyaking ligtas ang tahanan, iwasan ang mga delikadong lugar, sundin ang opisyal na impormasyon at ihanda ang emergency bag para sa kaligtasan. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Ubarco, TatakRMN.
RMN Tutok Lindol.